Char! Char?
Hello mga kabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog, and for our today's short episode, we are now here at Kaufland. So ito po yung bagong shop na bukas dito sa Dubrovnik. And for today's episode, magkakanvas tayo kung magkano nga ba ang mga presyo ng mga latest uh, basic needs dito sa Croatia. So for mga first timers natin na madadeploy, ayan, para magkaroon kayo ng familiarity kung magkano ba yung mga kadalasang presyo ng mga kadalasang binibili natin sa palengke. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach four thousand subscribers. So maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. And ayan, we are now, sa ngayon po ay time check ay four fourteen ng hapon. Ayan, nakalive pa ako sa TikTok. So nakapost lang. So ayan, samahan niyo po ako para sa ating Market Kinemberlu, Chinemberlu. Char. <laughs> So ayan guys, we are now inside of Kaufland. Ayan, samahan niyo ako. Magtingin-tingin dito, magkano ba ang presyo ng mga bilihin, mga basic needs. Wala atang basket. Ayan, bukas na siya. So tayo mga Pinoy kasi, ang ating inuuna pag mga malengke tayo, syempre bigas. So magkano ba ang bigas dito sa Kaufland o sa Croatia? Okay, tingin-tingin tayo. Medyo malaki pala guys ang Kaufland. <laughs> Medyo nakakalito dito. So, muna natin hanapin yung bigas. Dito muna tayo sa mga soft drinks. Pero right now kasi parang mayroong mga bali-balita na poisonous ang mga cokes dito ngayon. So mag-iingat po tayo mga kabayan sa mga nasa Croatia. Ayan, iwas-iwas muna sa mga soft drinks. Okay, kasi maraming balitang lumalabas ngayon dito na poisonous ang mga soft drinks. Especially cola. So ayan, magkano ba ang mga cola dito? So yung mga Coke dito guys, like ito, Coke Zero, maabot ng two euros. Ayan. Ito mga ganito. Kasi bundle ata ang pagbili dito guys. Ganyan. Ito, one euro. May Coke. Magkano ang mga ibang brand? Ito, Sky Cola, one forty-five. Mga juice, o mga Fanta, o Mirinda, one euro. Fanta, one point three nine. Ano lang siya, hindi siya, siguro one liter. Ayan.
And then, ayun, ganun-ganun lang na may mga familiar na inumin sa atin. seven Up, one point six five. And also, magkano ang mga beer? Ayan, since mahilig kayo sa mga beer. Ito yung kadalas ng beer dito. Uh, six pieces na beer ay nasa seven point four nine euros. So, medyo mahal talaga siya. So, ito pa, mga gusto nyo guys. O magkano ang isang beer can? Ito po, ay pumapatak ng one point five zero euros. Napakamamahal. Ayan, one point zero nine. Ito yung mga beers dito guys. Ayan. Heineken, one point six five. So, ayan guys ha, i tipid-tipid pag nga rito. <laughs> Ito yung mga pan, ito yung pinaka-normal na beer dito, one point four five. Hinay-hinay sa mga alak po pag pumunta rito, okay? Tapos, ah, puro alak. Mananawa kayo sa mga alak. Sobrang uso dito ang alak, guys. Ang tubig nila dito, alak. Ang kape nila, alak. Mahilig talaga sila sa alak. Ayan yung mga cereals natin, guys. Magkano? four. Ah, mga six. four. Ayan, mga cereals natin pang almusal. Also, ayan. Nakita ko na guys ang mga bigas nila dito. So, pinakamurang bigas po ay nasa one point nine nine. Ayan. Isang kilo, one point nine nine euros. Diba? Wag lang ko-convert guys. Kasi mahal talaga. <laughs> one point nine nine. So, Risha, ang pangalan po ng bigas dito. Okay. Ayan. Haba, daming pila. At meron pa sa likod natin. Ayan pa. Ang dami pang bigas. one point five. one point five. So, so narito po tayo ngayon sa mga sabong panlaba. As in guys, ang mamahal ng mga sabong panlaba dito. Itong Ariel na to, twenty-four euros. Ito, twenty-four euros. Mga liquid detergents. Ito Persil, eleven euros. Ang mahal. Itong malalaki. Ayan, ito twenty-four euros. Kaya talagang titipid kami sa sabong panlaba. <laughs> Kasi ang mahal. Ayan pa, yung mga ibang liquid detergents. Ito, mura to. four euros. Ito, two euros. Ayan, ang dami dito.
Hmm. And we are now here sa mga chicken. Yan, magkano ang chicken nila dito guys? May one point seven two. Yan, mga naka-red yan, mga naka-sale yan. Pero yung mga hindi, ayan. five euros. O, manok, one euro. Uh, tai ng manok, two point two five. Uh, roasted chicken, three point six nine. Ito, chicken legs, three point one nine. Pagdating sa mga baboy guys, ito po, three euros. So, paubos na siya. Giniling. Giniling pa tawag dito. Yan, three point one five. Tingin tayo sa iba pa. So, yan na kasi yung pork and chicken. Paubos na yung pork. <clears throat> Sorry. Sa mga sausage. Yan, tingin tayo ng mga hotdogs dito guys. Ayan. Maliliit na hotdog, three point eight five, four point two nine. Ito masarap to eh. four point two nine. Kasi madami. Hmm. Ah. Mga shampoo. Ay, ay. Magtingin-tingin tayo ng mga shampoo. Magkano ang mga Palmolive? Ah, two point six five. Ah, two point six five. Nivea, three euros. Ah. Ano pa? Yung mga familiar sa atin. Yung mga titignan ko eh. <laughs> Mga familiar. Oo, three point nine nine. Hmm. So, ito mga to, mga shaver. Ayan, syempre, kung mabibili natin yung mga ganito, ten euros. Mahal. Ayan. Ito, two point six five, Palmolive. Diba? Again guys, general rule natin dito, huwag kayo magko-convert. Para sa mga kagaya kong kuripot, mamili. Naku. <laughs> Talagang tipid-tipid din. Lalo't ngayon, nakabakasyon lang kami. So itong Kaufland kasi kasi bagong bukas. Yung first time ko ito mapuntahan. Kaya titingin-tingin pa ako pwede nating tingnan dito. Tsaka naghahanap ako ng bola ng volleyball. <laughs> Gusto ko matutong maglaro no. Mag-aalay sa Valdez ako dito. Charot. <laughs> Ayan. Ay, gusto ko to. Ang ganda nito. Ang ganda oh. Mag. Hmm. So, four euros nga lang. Ayoko mang gumastos ng bonggang-bongga dyan. Ayan, yung mga ibang kitchenwares natin. Pumapatak ng mga bowl na maliliit ay three fifty.
Naghahanap ako dito ng mic eh. Para kahit mahina ang boses ko, maririnig niyo pa rin ako. Kaso wala. Punta tayo sa mga snacks nila dito guys. Mga katong normal, one point two nine. Um, mga chichiria. Ito yung kadalasang snacks nila dito. Mga sa mga one euros lang yung mga yun. Ito pa. Dito tayo. Ayan. two point six nine, two point two five. Ito mga Lays. Ito two point one nine. Kadalas na binibili ko. Ito one point eight nine. Sarap to eh. Itong mga... Saka dito guys, hindi medyo big deal ang mga chocolates. Mga local talaga, mga local brands. Ito, ayan. Sugar, one point nine nine. Dorina, lagi ko kinakain. point eight nine. Hmm. Ayan, eighty. two point seven nine. Ayan, candy, two point six five. Diba? Hindi, wala akong gaano kayo nakikita mga chocolate pang abroad talaga. <laughs> Mga mostly local brands tong mga to. Oh. Hindi maano ito yung mga Kisses, mga ganito, Toblerone. Ito pa, meron pa dito. Ayan, mga cookies. Uh, ito yung, ito pala, ayan pala, M and M's. Hmm, konti lang, diba? Tapos mga gatas. Magkano ang gatas? Per piece po ay one point three four. Uh, mga one euro. Ay, mga gatas dito. Okay. Ito, ayan, one point one nine. No, malapit na ma-expire siguro. <laughs> Lakad pa tayo ng lakad. Short vlog lang naman to guys, para lang magkaroon kayo ng idea kung magkano yung mga usually na mga presyo ng mga bilihin dito. Para hindi kayo mag-shock, bonggang-bongga, charot. Again ha, may kataasan po ang cost of living dito sa Croatia. And golden rule, huwag magko-convert. Pero syempre naman, pagkain naman itong binibili natin. So, wag natin pagkaitan ng sarili natin sa mga pagkain. Kasi kailangan may pagkain talaga tayo. Kailangan may lakas tayo. Wala akong makitang bola ng volleyball. <laughs> Ayan. So, balik ako kay later, ha? Ayan, guys. Palabas na kami. So, naka thirty-five euros kami. Ano na to? May bigas na, may juice, may konting snacks. Tapos, yung mga Sibuyas, bawang, mga gano'n. Namili kami ng gano'n. Ah, napakalamig dito. Diyos ko. Ano, alas singko pa lang pero sobrang dilim na. Ay, Diyos ko. Kaya mga papunta rito, magbaon kayo ng talagang jacket, makakapal. Kasi winter, dating ninyo dito, napakalamig. So, that's all for today. Uh, short vlog lang naman to guys. And I hope na nagkaroon kayo ng idea with regards sa mga presyo ng mga basic needs natin dito, mga Pinoy, dito sa Croatia. Para pagdating nyo dito, medyo aware kayo kung magkano yung mga gastusin. Just in case na mapupunta kayo sa mga groceries like itong Kaufland, may Lidl, may Konzum, may Studenac, ayan, Metro, ayan, Tommy, ayan, ayan yung mga supermarkets dito. So if you have any more suggestions sa gusto niyo pong gawin ko content, just comment down below nyo lang and I will do that for you. So mahaba-haba ang ating time for the paggawa ng mga <laughs> vlogs. And thank you so much talaga sa pag-hindi pag-skip ng ads. Thank you, thank you so much. And please help me to reach four thousand subscribers. And that's all for today. And I will see you on my next vlog.
Anong magagawa?
Ciao!
Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.